So what's up? Good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kamamay. So uh, andito ulit ako upang mag-share ulit sa inyo ng uh, konti lang namang kaalaman pero napakalaki ng tulong nito pagdating sa ating uh, pagmamanok. Okay? So at this moment of time mga kamamay, mga kamanok, magbibigay po tayo ng dewormer o pamurga sa ating mga alagang sisiw. Okay? So sa mga baguhan dyan na babago pa lamang nagmamanok, sa mga newbie dyan na, bag, na bago pa lamang pagdating sa ganitong klase ng uh, passion. So tuturo ko po sa inyo ngayon mga kamanok yung uh, pagpupurga sa ating mga alagang sisiw. Okay? Kasi yung iba, minsan nakakaligtaan na po ang uh, pagpupurga, minsan uh, nakakalimutan na po yung pagbibigay ng dewormer, which is napakahalaga po na ito mga kamanok sa ating mga alagang sisiw, especially sa ating mga alagang sisiw. Kasi sa mga sisiw po nag-i-start yung ganda ng subo ng kanilang katawan. Okay? Pero kung ang inyong mga sisiw is bata pa lamang, mga payat na, okay, hindi na nila nakuha yung uh, kompletong nutrisyon para sa kanilang katawan or sa mga pagkain na kanilang kinakain, nasa inyo po yung problema kung bakit hindi po gaganda yung katawan ng inyong mga manok. Okay? So, ugaliin po natin na magbigay ng uh, pampurga sa kanila pagdating nila ng isang buwan. Kasi meron na pong mga bakterya sila dyan pagdating nila ng isang buwan. Kasi meron silang mga kinakain sa patuka, okay, sa kung ano-ano mga uh, bagay dyan sa kanilang mga paligid, kung sila man is nasa cages, kung sila man is nasa ranging, kung sila man is nasa cording, well, sila po ay nakaka-absorb ng iba't ibang uri o iba't ibang klase ng bakterya na talagang uh, nakapagbibigay sa kanila ng uh, payat na katawan. Okay, kasi minsan yung iba, sabi, sabi naman ng iba, matatakaw naman tumuka yung kanilang uh, mga manok, yung kanilang mga sisiw, pero yung kanilang katawan mapapayat. So ano yung problema? So ang problema niyan is yung kanilang Uh, mga bulate sa kanilang tiyan, hindi po kasi napupurga. Okay? So uh, para sa mas malinaw na impormasyon, halika kayo at papakita ko sa inyo ang pagbibigay ng pampurga sa ating mga alagang one month old at two months old. Okay, so ano pang hinihintay natin? Let's go! So good morning po ulit mga kamanok. Ano? So yung makikita nyo po sa ating uh, video ito, ito po yung ating patuka na ibibigay sa ating mga one month old and two months old na mga sisiw. Okay, so makikita nyo, meron po itong uh, sabaw, meron po itong tubig. So kasi ang way ko po ng pagbibigay sa kanila ng pagkain ay uh, wet feeding, kaya po ganitong medyo matubig. So ngayon, uh, ihahalo lang po natin mga kamanok yung uh, dewormer natin sa ating mga alagang mga sisiw. Ano? So haluin lang natin para madurog, para hindi po agad nila maubos yung pagkain. Ibig sabihin, eh talagang malambot po talaga siya. At saka at the same thing, yung pampurga po natin ay uh, kumapit talaga dun sa pagkain at ma-absorb ng ating mga sisiw. Okay?
So mga kamanok, walang iba kundi Bastonero Plus. Yan po ang aking ibinibigay sa ating mga alagang mga sisiw from uh, one month old to two months old. Pero mga kamanok, ang pagbibigay ko po na ito is uh, from one month, then after fifteen days, nagbibigay ulit ako. Then after uh, fifteen days again, nagbibigay po ulit ako. Ibig sabihin, uh, tatlong beses ako magbibigay. Okay, so pagdating nila ng one month, pagdating nila ng one month and fifteen days, and pagdating nila ng two months. So tatlong beses po ako nagbibigay nitong Bastonero Plus para po bata pa lamang, uh, mailabas kaagad nila yung uh, mga, mga bulate, yung mga parasites, para sa ganun, bata pa lamang ma-absorb kaagad nila yung full nutrients and minerals na meron dito sa ating mga pagkain. Okay, bali wala naman po kasi itong mga pagkain na to kung hindi rin nila to maa-absorb. Kaya magtataka yung iba, matakaw kumain, maganang kumain, yung appetite nandun pero ang papayat. Dahil po yan sa mga bulateng nasa kanilang mga tiyan. So ugaliin natin magbigay na itong uh, pampurga. So Bastonero Plus, yan po ang ibinibigay ko sa kanila. Para sa ganon ay uh, makuha agad nila yung katawan na ginugusto ko para sa kanila. Okay? So halo lang natin na ganyan. Halo lang natin. So ganun lang po mga kamanok. Ano? So haluin lang natin ganyan. Saka po natin siya ibibigay. Pagdat para sa akin, pagdating naman nila ng uh, three months old, hindi na ako nagbibigay ng pampurga. Saka ko na po ito inuulit pagdating nila ng six or seven months. Okay? So, ang mahalaga naman dito is uh, uh, two months old, nabigyan natin sila ng pampurgang ganito. Okay? So, ayan. Haluin lang po natin ganyan. Kung kinukulang sa tubig mga kamanok, dagdagan nyo na lamang. Ano, kung, sa kita, kung kita nyo na nagbubuo-buo yung pampurga, uh, dagdagan nyo lang ng tubig para ma-dissolve sila at mas madaling ma-intake ng ating mga sisiw. Okay? So, tingnan natin kung kakainin or tingnan natin kung paano nila ito i-absorb. So, yan, bale, sila po yan mga kamanok. Uh, sila po ay uh, matatandaan nyo, sila yung uh, binarid natin nung off-season. Ito na po sila. So, sila ay uh, mahigit na isang buwan na po.
At nakapagbigay na po tayo dito ng uh, Coryza vaccine. Okay, so one shots pa lang or one dose pa lang yung naibibigay natin. So possible uh, after three days or after one week, magbibigay ulit tayo ng second dose sa kanila para makuha talaga nila yung uh, protection and antibodies na kailangan nila pagdating sa pabago-bagong panahon. Okay, mahalaga po mga kamanok ha, yung uh, Coryza vaccine para sa kanila. So uh, sa other video, pag-uusapan natin yung mga vaccines na pwede nyong ibigay para mapanatili, mapanatili nyo po yung magandang kalusugan ng ating mga sisiw na ganito. Okay? So most of our breeders, especially yung mga newbies, dito sila na-stress pagdating sa ganitong uh, edad ng mga sisiw. Yung iba, dito dadapo yung sipon, yung coryza, which is dyan sila nahihirapan. Okay? So diyan ko kayo tuturuan ng uh, mga bagong kaalaman or sabihin na natin matagal na kaalaman para uh, maibigay yung kumpletong uh, bakuna or kumpletong protection para sa kanila. Ano? So remind ko kayo dito sa ating breeding na to, ito po yung ating uh, uh, pure male Sims, ano, line breeding, pure male Sims po sila. So uh, male Sims yung nanay, male Sims yung tatay, kaya pure blacks po sila, okay? <clears throat> So ito po ay nine na lang, nine, nine na lang po ano. So bakit naging nine na lang? Ito po sila ay, sila po ay twelve, naging nine na lang. So sa ibang video, sabihin ko sa inyo kung papaanong nangyaring naging nine na lang sila. Okay, kung ano yung mga instances, mga uh, problemang nakaharap natin kasi wala po silang uh, inahin eh. Nung sisiw sila, talagang pagkapisa nila eh hiwalay kaagad sila sa inahin or something na nasa kahon lang talaga sila hanggang sa mag one month sila. And uh, this is, mahigit one month na sila, healthy naman po sila. Okay? So last vaccine na po natin yung coryza. Okay, so dire-diretso na po ang paglaki nito. Ang ulit po nun ay six months na po, after six months, para sa ganun ay uh, mabigyan ulit natin ng susunod pang uh, antibodies or protection. Kasi bumababa po minsan or bumababa, bumababa po uh, yung vaccination uh, effectivity sa kanilang katawan kapag ka tumatagal. Kaya po kailangan nating uh, ulitan after six months itong ating mga to. Okay? So yan po ano, pinakita ko lang sa inyo mga kamamay, mga kamanok, kung paano yung deworming process ko dito sa aking backyard para may idea po yung mga newbie at mga baguhan para sa kanilang pagmamanok. Okay? So muli, sabihin ko sa inyo, ito po ang ating uh, pure male Sims. Line breeding po yung ginawa natin. So parehas sa uh, male Sims po yung kanilang mga materials. Ayan, so sa mga interesado, pwedeng mag-comment po kayo at uh, pwede nyo rin po akong kontakin or tawagan sa zero nine five five, six five three, seven zero five seven. Alright? So yun mga kamanok, ano, so ito po yung uh, mga sisiw na ating pupurgahin ulit. Okay, so last na pagpurga na po ito kasi sila po ay uh, almost two months old na. So last na po itong ibibigay natin.
So ito po sila mga kamanok. Ayan, two months old na po ito. At kita nyo naman, no, ang ganda na po nila. Ayan, makikita nyo dito yung ating itingan blocks. Ang ganda, oh. Sadyang blocks na blocks po talaga. Right? So may mga inahin tayo dito na bulik. At yan po ay ating i-reserve. Kasi po yung kanilang uh, mga magulang ay uh, talagang uh, mga bulik po talaga. At yung mga bulik dito sa ating backyard, sila po talaga yung mga lumulusot. Kaya karapat-dapat lang na ating ingatan yung mga ganitong klase ng kulay, yung mga bulik na ganito. Okay, ito po kasi yung mga crosses natin na talagang proven and tested pagdating sa ating mga subscribers, pagdating sa ating mga kamanok dyan na kumukuha sa atin. Okay? So, ganun din po mga kamanok, ano. So, uh, yung timpla natin ng uh, pampurga, halo lang din po sa pagkain. Tapos saka po natin ibibigay sa ating mga alaga. Okay? So, ayan po, oh. Okay na po sila. Ang gaganda na po. Alright. So, sana mga kamanok, makatulong yung simpleng video, kahit mga simple po yung binibideo, uh, binibideo ko, ginagawa kong content. Sana po makatulong sa ating mga newbie and subscribers. Ano? So, don't forget lang po na mag-subscribe at syempre mag-iwan na rin po kayo ng comment para sa ganun is ma, uh, ma-recognize ko po kayo kung taga saan po kayo o kung ano po mga pangapangalan nyo. Ano? So, sana maging magkaibigan pa tayo. Sana mas marami pa tayong subscribers ang madagdag at mas dumami pa at marami tayong matulungan. Okay? So hanggang dito na lang mga kamamay, mga kamanok. Sana kahit papaano ay nasa mabuti kayong karam, uh, kalagayan at enjoy nyo lang yung pagpa-farm. Hanggang sa muli, paalam.